So, dito sa lugar natin, grabe karami ang langgam. Grabe kabilis yung naglapag ka pa lang ng pagkain sa lamesa, nalingon ka lang, pagtingin mo, inuunahan ka na ng mga langgam. Tapos ayaw mo nang galawin dahil tadtad na siya. Ganun talaga pag nasa gitna ka ng lugar na pamamahay ng mga langgam. So, para maisalba yung mga pagkain na nasa lamesa, kailangan nating gumawa ng anti-langgam na, na gadget, na device, para hindi sayang yung mga pagkain na niluluto mo. Kung kita nyo ito, yung nasa kanan, parehas na parehas yung pagkain niya dito sa kaliwa. Parehas may tsokolate, may M and M, may mayonnaise, at may asukal, matatamis. Ito, yung nasa kanan, hindi nila maakyat, hindi nila mapunta. Itong nasa kaliwa, libreng-libre sila. So, na, na-invade na nila, nakuha na nila lahat ng pagkain. So, ito kasi yung ating anti-langgam na device, nilagyan natin ng tubig at hindi sila makapag-swimming, hindi sila makatawid sa tubig. Ang langgam allergic sa tubig, hindi sila makakatawid. Ito ang ating anti-langgam or anti-ant na device. Ang paggamit nito ay madali lang. Lalagyan mo lang ng tubig dito para ang tubig ay lumabas sa gilid. Okay? At anumang bagay ang ipatong mo sa ibabaw nito ay hindi nalalanggamin. Dahil ang langgam, hindi na siya makakatawid dito sa tubig para umakyat dito sa patungan niya. So ganito din yung disenyo ng mga palasyo, yung mga castle ng mga naunang panahon. Moat ang tawag dyan. So ano man ang ipatong mo sa ibabaw niya, hindi na makakaakyat ang langgam kasi hindi sila makakalangoy dun sa tubig. So ito yung magandang ehemplo ng paggamit sa kanya. So pinatungan ko yung tray ng pagkain sa mga anti-langgam na device. So kung ano man yung mga pagkain na nandito, na nasa ibabaw, mga ulam, pagkain, hindi na siya lalanggamin. Yan, yung mga ketchup, So, eto, testingin natin kung gaano siya kabisa. Lagyan natin ng mga matatamis na pagkain, dalawang plato. Yung isa, papatong natin sa anti-langgam na device natin. At yung isa, sa walang tubig. Tapos tignan natin gaano kabilis langgamin yung isa. At kung yung nasa anti-langgam na device natin ay mapapasukan ng langgam. So ayan, basagin natin to, yung mga M and M's, yung mga Nips, para lumabas yung tsokolate. Maamoy ng mga langgam yan. Lagyan natin ng ano-anong matatamis na lalanggamin. Yan. Ito, lagyan natin ng tsokolate. Syrup. Syrup ng hotcakes, ng pancakes. Yan. Talagang lalanggamin niya. Maamoy nila yan eh. Okay, so dalawa na plato. Yan. Okay. Hmm, sige, dagdagan pa natin. Baka naman sabihin eh, mas marami kasing laman ng kabila. Okay, lagyan din natin ng mayonnaise. Yan, ano nung masasarap at matatamis. Mm. Yan, pag hindi pa langgamin yan eh. Tapos hanap tayo ng lugar na malanggam. Okay? Ayan, dalawang plato na parehas ang laman. Yung isa ipapatong natin dun sa may tubig, pangharang ng langgam. Yung isa sa walang tubig, makakaakyat yung langgam. Yan mga kaibigan, itong lugar na ito ay malanggam. Nasa kusina tayo eh. So dito natin i-conduct ang ating testing, ang ating experiment, no? Okay. So dito natin ipapatong ang ating dalawang device. So yung nasa kanan, ito yung anti-langgam natin na may tubig. Yung nasa kaliwa, wala, walang tubig. Papatong na natin yung dalawang plato na parehas. O, titignan natin kung mapupuntahan ng langgam. So, ita-time-lapse natin siguro to dahil medyo matagal yan eh. Okay.
May langgam dito, hindi siya makaswimming. Ayan o, may langgam dito, naamoy niya yung mga tsokolate pero hindi siya makatawid dun sa tubig. Ayan na, meron ng isang langgam na nakaakyat doon sa plato na walang tubig. So natikman na niya yung tsokolate, magtatawag na yan ng mga kasama niya. Camera. Marami ng langgam, no? Sa kabila, hindi sila makaakyat. So makikita nyo, etong isa na walang tubig sa ilalim, tadtad na ng mga langgam. So may isang langgam na nakaakyat, natikman niya, nagbigay siya ng signal, ininform niya yung ibang mga langgam. So nagsidatingan na yung mga tropa nila. Pwede to, okay to, libreng pagkain, walang problema. So ayan na, yung entire colony, kinukuha na yung mga sweets, yung sugar, at uuwiin niya sa kanilang colony. Itong kabila, na may tubig, nung simula, merong umaaligid dito eh. Naamoy niya, pero hindi niya malangoy. So, yun, hanggang ngayon, wala pa rin siyang langgam. Malinis pa din. Samantalang ito, tadtad na. So, ang ating anti-langgam, anti-ant na device. So, meron kang apat, patungan mo ng tray. Lahat ng pagkain na nasa tray, hindi lalanggamin yon. O, kita nyo yung difference niya. Oh. fifteen minutes pa lang yan. At ito tadtad na. So pag ito yung pagkain mo, hindi mo na siya makakain. Pero sa kabila, malinis pa siya. Hindi pa siya kontaminado ng mga langgam. Dito makikita nyo, iba't ibang klaseng langgam. Oh, merong itim, merong pula na maliit, merong pula na malaki, merong fire ants, merong itim na maliit, may itim na malaki. Grabe ang mga langgam dito, sobrang kadami.
Kung natuwa kayo sa video natin, paki-hit naman yung like at subscribe button. Pati na rin yung kalembang para manotify tayo sa susunod nating pag-upload. Hanggang sa susunod, etong inyong host. Maraming salamat at kita-kits ulit tayo.